20 ang kilo, 20 ilan?
20 lang.
Oo. Yan. Tamban, 20 ang kilo.
Tamban to?
20.
Grabe naman to, ang mura naman. Pangulam ko lang eh, daan-dami nun. Dagdagan ko lang to.
Basta may 20 ka lang dyan. 20 lang ha.
Ito. Tingnan ko nga, baka ano. Baka <laughs>
Ilapag mo.
dagdagan ko lang. Ay, 30, 50 pwede?
Oo, pwede 50. Kasi isang kilo lang. Halika 50. Kaso walang barya eh.
Halagang 30 muna para may 20 ka dyan. Baka meron, yan oh. Eh, lagay mo lang dyan. Dagdagan ko lang to para matuwa naman yung mga ano ko. Grabe, mura pala oh. Turay, malalaki, 20 no?
Saya. 20 na lang. Wala na dyan. 50 kanina yun.
Ito, murang-mura to. Ito, sarap sa paksiw talaga. Nanonood ka ba? Nanonood ka? Ayan oh, thank you sir.
100 na lang ang kilo niyan, boss.
Thank you sir, thank you sir. Ilan ba kayo? Inubos na. Inubos na siya. Inubos na.
Busan na, lahatan yan niya, lahatan.
Ala, mga magkano yan? Magkano?
Eh, konti lang yan, kuya.
130 po, 130, isang kilo.
130. Tahong natin, magkano kilo?
80 lang sa lata.
80?
Oo, sa lata.
80 sa lahat. Ito po, oh. 300 na lang po ang kilo. Zambales o sandaan. 700. So. Ito, magkano? 100? Ito.
Sandaan, boss. Mamili kayo, sandaan.
100 per tumpok.
Sandaan, boss. Ay, masarap pa.
2 kilo, no?
Oh, 2 kilo mahigit. Magka-3 kilo yan, dadagdagan kita, halika.
Buhay na buhay.
Yes! Sariwan-sariwa, sir. Buhay na buhay. Kahit asahan natin isa-isa yan.
Para ano? Oh, kuha ka dito. Kuha kayo sa, oh. Wala, ticket yan.
Ticket mo yan. Kailangan mo yan.
Kuha kayo sa dyan.
Sticker, vlogger yan si Kuya, gago.
Oh, vlogger eh. O, bigay mo, yan, bigay mo isa.
Bigyan natin mga tropa.
Oh.
100 na lang yan, boss.
100 lang kilo, oh. Oh, thank you, thank you.
Papakitaan kita dyan, boss. Wasari. Sariwan-sariwa yan, boss.
Ha?
Kahit saan dyan.
Pelong TV, panood pa. <laughs> Nanonood ka ba? Nanonood ka? Ayan, oh, thank you, sir.
100 na lang ang kilo niyan, boss.
Thank you, sir, thank you, sir, ha.
Sariwan-sariwa.
Subscribe lang, sir, subscribe.
Malutong.
Ah, subscribe lang. Thank you, thank you.
Hindi kayo sticker kay Kuya. Subscribe kayo dyan. Para yumaman yung mga kapwa natin.
Siya pala sa Pelong Ala, dami sticker, oh, kuha ka, oh.
Siya yun. Yun. Payamanin ka namin dito.
Vlog mo, i-vlog mo to. Dali, vlog mo.
Oh, ayan, ayan. Kuha ka isa, ayan.
Yun.
Yeah, thank you, ha. Thank you sa inyo.
Mga limasira mo mga kabuhay, Ben.
Magkano kilo alimasag kaya yan?
Ito, 180. Ito, 130.
Grabe nga, oh.
Kuya, baka makagat ka.
Buhay ito? Oo nga, oh.
Oo. Huwag mo kamay mo.
Buhay na buhay, oh.
Alam nga naman manok yan, hindi naman manuno ka yan. Talagang mga yan, oh.
Kagat yan, oh.
Sakit yan.
Magkano niya sa buhay? Magkano? Magkano?
130 lang yan.
1, ha?
130 lang.
130. Ito kasi malaki, no? Oo.
Oo, kasi ito may mga maliliit.
Ito, 130 lang po ito. Oh, shout out, shout out, oh. Kaway, kaway kayo.
Mura lang.
Ayan, mura lang ang alimasag ni ate.
Sulat na
Okay. Thank you, te. Ayun, so good morning, good morning, good morning, good morning sa aking mga minamahal na mga viewers. Ayan. At good morning, good morning, no? Araw po ngayon na Martes, no? July 2. So ito yung first vlog natin sa month of July. Ayan, no? Mga kapakners, sana po masamahan niyo po kayong umagang ito, no? Upang mag-ikot or mag-explore dyan sa may Bulungan sa Parañaque. Ayan po, no? At sana po masamahan niyo po ako ngayong umagang ito. At titingnan po natin kung makakabili tayo ng isda, no? So tara po, samahan niyo po ako, no? At shout out po pala muna, no, sa mga OFW ko dyan na talaga pong nagsusuporta po sa akin channel. At siyempre sa mga silent viewers na rin po, no? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta po sa channel ko. Mga partners, mga hindi po kayo malilito. Itong diretso po na ito ay papuntang Cavitex, no? Sa kaliwa ko naman ito yung Sogo. So itong intersection na to ay dito kayo diretso, ito pakanan na ito. Yan yung shortcut na papuntang Bulungan. So tara, samahan niyo po ako. Let's go. So ito na po ang shortcut, mga kapakners. Ayan, o. Ayan, pag napadaan na kayo rito ay dire-diretso na po ito. Papuntang Bulungan. Mga nagbabike, oh. Tapos kakaliwa ka rito. Ayan mga kapakners, oh. Ayan naman. Ito, mamimili ng isda to. Ito nasundan natin na tulong-tulong, no? Tricycle. Mamimili po ng isda to.
Bago eh. Ayan. Grabe. Kung ano nga ba ang kaganapan ngayon? Gulay ito, no? Ito yung unang vlog natin sa this month. Sana po ay samahan niyo po ako ngayon para meron din po idea ang ating mga kababayan, no? Kung tumaas na ba ang presyuhan o bumababa. So siyempre, hindi lang tayo mag-vlog mga kapatid. Bibili rin tayo siyempre. Para may pag-ulam tayo at pang-ihaw. Uwi kasi ako mamaya sa Cavite kaya bibili ako ng ihaw. So dito, akit lang kayo rito. At huwag po kayo mag-alala mga bakners, ay dyan po ay merong parkingan, no? May parkingan po dyan, kaya huwag kayo mag-alala. Malawak. Ayun, may ngayon ginagawa kasi dyan sa gilid, oh. Malalakihan po yan mga kapakners. Napakaraming tao. Ang daming tao ngayon. Ito, namimili na sa ate, oh. So dito ako lagi nagpaparada. Ito, pwede ka pumarada rito. Oh, ito, dami pa nakaparada ng kotse, oh. Doon tayo sa loob pumarada. Doon tayo. Pwede parada motor? Wala na dito sa loob.
Muna po.
Ah.
Ha?
Dire.
Ah, 20 muna, boss. Bago lahat.
Ito. Pwede, tabi muna ako. 20 muna. Bago ang lahat, 20 muna.
Yesterday, nakalimutan ko eh.
Ano ba? Oo.
Tama.
Paglabas, pakita lang ito.
O ako na naman nandito, tanda ko yung mga yan.
Ah, okay. Saan yan, ah? Dito?
Huwag yan, huwag yan.
Malawak palang parkingan din eh, oh.
Ano na pag nagawa yung sa loob uno, sarado kasi ngayon.
Ah, pag nagawa, okay na yan, oh. Okay.
4 months pa yun, 4 months.
4 months. Okay, paradahan na rito. Saan, sir? Dito? O, tayo, dito? Ah. Basa. <laughs> Dito. Thank you, thank you. You know, basa, oh. Isda rito. Ang daming tao. So tara, dito na tayo. Sama na ako guys, ha. Ito, oh, banak to eh. Sa buwan-buwan. Ah, tabasi.
Dilis, no? Sa tabasan niyo, magkano? Magkano ito? Ah, wala may-ari. Ah, okay lang, okay lang, kuya. Ito, pinag-aagawan tong ano. Alamang bagong dating.
Sige na, oh, kita yan. Sige na.
Hinila na, oh.
Kita o limasag.
<laughs> Paninda daw.
Abas. 50 lang kilo, boss.
50, banak? Banak, 50 pesos kilo. Ang dami ng kitang ngayon, no?
160, 180.
160 kilo ng kitang. Ito naman malaki, 180.
Malalaki, 180.
Ano kaya masarap luto dyan?
Pangat, ihaw.
Ah, pangat daw.
Ihaw. Maraming luto yan, iba-ibang klase.
Ah.
Ihaw para walang gastos. <laughs> Sausawan.
<laughs> Ihaw, no?
Buwaro dyan, hindi lang tuloy.
Ah, kitang din?
Kita ba ko? Kunin mo na lahat yan.
Ha?
Lahatan ng kilo.
Alatan.
180 lang kilo lang kilo.
Oh, gusto mo? 100 na lang kilo niyan, boss.
Lahat mo na lang sa lahatan.
Sariwan-sariwa po yan.
Sayang.
100 na lang kilo, boss, oh.
Ilang?
Sariwan-sariwa, boss. Kahit tasangan natin, oh. Buhay na buhay. 100 na lang kilo, boss.
Buhay na buhay.
Yes. Sariwan-sariwa, sir. Buhay na buhay. Kahit tasangan natin isa-isa yan. Sariwan-sariwa ito yung kutsarita kung tinatawag.
Magkano kilo?
100 na lang kilo natin yan, boss.
100 kilo.
100 na lang.
Ilang, ang dami tao sa labas. Anong oras na ba? Ang dami.
Ano yan? Vlog ba yan?
Talagang, oh, vlogger.
Vlog? You know.
Talagang walang sawa yung mga tao. Ang dami, no? Tuloy-tuloy ang ating mga kababayan na mamili rito.
Mapakita dyan, baka makita nila tayo dito, ha.
Yun na nga, oh. Yun na nga. Paninda mo ito. Eh, ba't may kasamang pera pa?
Siyempre, pampabuenas yan, eh.
Ay.
Ayun, oh. Sariwan-sariwa, oh.
Oo nga pala, no? Magkano kilo? Magkano?
100 na lang, boss.
100 lang kilo, grabe, oh. Gulyasan po, 100 lang kilo. Ayan.
100 na lang, sir. Sariwan-sariwa, sir.
Grabe. Sarap, paubos na, no? Dami yan kanina. Oh.
Sariwan-sariwa po yan. 100 na lang, bossing. Malulutong. Yeah.
Last na yan, last na.
Gulyasan na, 100 ang kilo. O tingin tayo para alam natin mga kabayan, mga viewers natin ba? Kasi tinatanong, magkano mga presyuhan. Thank you ah.
Sige, boss.
Ate lang, bigyan kita sticker. Gusto mo mag-subscribe?
Sige, pera sticker.
Para ano? Oh, kuha ka dito. O, kuha kayo sa oh. Wala, ticket yan.
Ticket mo yan, kailangan mo yan.
Kuha kayo sa dyan.
Sticker, vlogger yan si Kuya, gago.
Oh, vlogger eh. O, bigay mo, yan, bigay mo isa.
Bigyan natin mga tropa.
Oh.
100 na lang yan, boss.
100 ang kilo oh. Oh, thank you, thank you.
Papakitaan kita dyan, boss. Wasabi. Sariwan-sariwa yan, boss.
Ha?
Kahit saan.
Pelong TV, panood ko. <laughs> Nanonood ka ba?
Sariwan-sariwa.
Nanonood ka? Ayan, oh. Thank you, sir.
100 na lang ang kilo niyan, boss.
Thank you, sir. Thank you, sir, ha.
Sariwan-sariwa.
Subscribe lang, sir. Subscribe.
Malutong.
Ah, subscribe lang.
Sir?
Thank you, thank you.
Dito yung sticker kay Kuya. Subscribe kayo dyan. Para yumaman yung mga kapwa natin.
Siya pala sa Pelong TV.
Ala, dami sticker.
Ha?
Oh, wow.
Siya yun.
Yun. Payamanin ka namin
Vlog
Okay, ano.
dito.
mo, i-vlog mo to. Dali, vlog mo.
Oh, ayan, ayan. Huwag ka sa, ayan.
Yun.
Yeah, thank you, ha. Thank you sa inyo.
Mga mga limasay na mga kabuhay,
Magkano kilo limasa kaya yan?
Ito, 180. Ito, 130 lang, oh.
180 to? Grabe na, ang mura naman.
220 nga sa iba dyan.
Iba 200.
250.
200 sa iba, 200.
Oo, 250, 220.
Mahal.
Ang mabililisan lang kami.
Oo. Kasi nag-update ako rito kasi marami nagtatanong magkano presyuhan. Oo. Salamat eh ha. Thank you sa inyo ha. Idol ha.
Thank you, thank you.
Nakilala tayo na idol dito.
Sunod tayo ng mga vlog mo.
Oo, ayan, nanonood sila idol ha.
So, ay, ano mo rin yung Inday ng Dubai.
Ito yung may, ano to? Dami niya oh.
Kuya, baka makagat ka.
Buhay to?
Oo.
Oo, buhay pa yan.
Putok yung kamay mo.
Ala nga naman manok yan, hindi naman manunuka yan. Talagang mga yan, oh.
Oo. Kagat yan oh.
Sakit yan.
Magkano niya sa buhay? Magkano, magkano?
130 lang yan.
1 ha?
130 lang.
130 ang per kilo dyan.
130. Ito kasi malaki no? Oo.
Oo, kasi ito may mga maliliit, haluan.
Ito 130 lang po ito ha. Bagsak presyo ang alimasa natin ngayon. Bagsak presyo.
Oo, kasi medyo maga lang. Pero kung maano pa, mga 150 yan, 160.
Oo. Okay, okay, okay. Oh, shout out, shout out oh. Okay, okay, oh. Alimasag ni ate. Okay. Thank you, te. Dito muna ako sa dulo. Murang-mura na ito ah. Ay, marami tayong mga subscriber dito. Ito, maganda oh. Pasubos.
150, 150.
Ha?
Ito, 150. Gusto niyo yan, masarap na.
Paksiw ang ano rin, no? Paksiw.
Paksiw, sabaw, skabitsi.
Sabaw paksiw talaga. Presyo ng ano natin ha. 300 din, no? 300. 300 limango.
450 ka.
Ah. <laughs>
380 na lang.
Murang-mura na, no?
Murang-mura na yun, boss.
Ito, hinahanap ng ating mga viewers, oh. Ano? Ito, mas masakit pa sa break up to pag nakagat ka dyan. Ang laki, oh. Pakita natin, pakita yan. Laki po, 380. Sa iba niya, 450 yan. Sa kabila, dito kabila, mga kabila.
Hindi namimigay na.
Oo.
Maaga na eh.
Aga na, no?
Basta maaga na, pwede na ibigay.
Maaga, mura na, no? Ayan. Ito po sila kuya, mga ano na dito, ah. Ito, alimango, 380 lang, ah. Oh, sa, ito, 300 na lang to, sir? 300 na lang itong. Nagmahal na nakaraan, ah. 400 nakaraan, eh. Ito, bagsak presyo ng alimango, oh.
Bigay kasi tindero.
Hipon. Oo.
Kapag bigay.
<laughs> Pero malalaking size, eh, oh. Malaki. Ha?
Para sukpo na yan.
350? Oh, 350 ito.
Pagdating number, 600.
Malalaki kasi, malalaki. Ayan po, no? Presyo ng hipon natin, ha. Bigay na 300, oh. Ito, 350. 350 po ito. Kuya, thank you, ha, sa inyo. Ayan, dito tayo, laki, oh. Laki. Yan, tatlo po ang nag-subscribe sa atin. Ano nagagawa dyan? Ang sarap ng tuna, oh. Ali. Ah, limasag. Sarap.
Ilan ba kayo?
Inubos na. Inubos na, siya. Inubos na.
Busan na, lahatan yan niya, lahatan.
Alatan. Ah, lahatan pala, no.
Lahatan po, lahatan. Ay, tara na. 20 ko nga na kanina isa.
May dalang alimango si ate, oh.
Tawad!
Lima. Kilo.
Pang negosyo.
Basta ng asala.
Lahatan to, lahatan.
Lahatan po yan, lahatan.
Mga magkano yan, magkano?
Konti lang yan, kuya. 130 po, 130, isang kilo.
130 isang kilo, lahatan daw kasi.
4 na kilo lang yan, 5.
Ano to?
Ayan, halo-halo yan.
Ah, alo.
Meron na Tagalog eh.
130 ang kilo. Lahatan ho kasi, no?
Basta, 80 lang po sa lata.
Tahong natin, magkano kilo?
80 lang sa lata.
80?
Oo, sa lata.
80 sa lata, oh.
Yan. Tama lang yan. 80 na lang.
Mura ngayon, no? Kasi pag-araw, sandaan na lang. Sandaan sa lata. Ano yun? Ano isda, sir? Bakuko, no? Bakuko ba yun?
Ha?
Bakuko? Ano isda yan?
Bakuko.
Ah, bakuko. Parang sa mukha ng ano eh. Isdang dagat, yung ano. Ihaw, masarap ito, paksiw. Umaga na ito, may hito rito. May hito, oh. Masarap to ihaw talaga to. Ihaw. Hello, te.
300 po.
300 ang ano natin, oh, hipon. Parang bagsak presyo na ngayon, ano? Nakaraan, 400 eh, no? Mas nakaraan eh. Ito po, oh. 300 na lang po ang kilo. Hipon natin. Mababang hipon ngayon, oh. Ito, may presyo na, oh.
Matawad mo!
150. Zambales o sandaan. Gulyasan. Gulyasan ba ito, kuya?
Opo, Zambales. Galing Zambales.
Gulyasan. Oh, okay. Sandaan, oh. Gulyasan Zambales. Ito, balsa. Ito naman, ha? Magkano? Hipon, no? 300.
300, Lulong.
Ito ang mahal, sugpo.
Sugpo 7.
700, sugpo.
May 800.
Brown, ano to? Ah, sugpo rin pala.
Yan yan. 320 lang yan, Batangas yan.
Ah?
320 lang yan, Batangas.
Ah. Nakaraan, umabot ng 480, no? Ngayon, medyo bumaba ang presyo ngayon, no?
Dami.
Oo, eh.
Kasi
Ito lang.
3 Gs na lang. 310.
Bumaba yung nakaraan, eh, no? Umabot ng 450 nakaraan. Ngayon, bagsak presyo na ngayon. Ay. Ha? Ano to? Balsa? Balsa ba to? Ah, sa libo, no? Sandaan.
Ano? Ito, magkano? 100? 180 sa tambaka. Ito, turay ito. Ito ang turay. Turay ito, turay. Ito, magkano? Ito, tumpukan ito.
Isda ko. Ay, ayun na pala. Sir, 100 lang mo. Sir! Sir, 100 lang, sir.
Dito. 100 per tumpok.
Ay, masarap to, pang ano, paksiw. Ito, boss, kalasa, masarap to, paksiw.
Sayang. Mas marami pang nabili ko dyan, ha.
Ha?
Mas marami pa ito.
Oo, ito 100, oh.
Sayang. Dito lang pala eh. Wala.
Oo, bili mo dyan.
Bili na ako.
Kano?
Ano, 80.
Dito pala, pupunta. Napamahal ka dyan. Ito, isang sandaan, ang dami. Ano, 100, oh, ang dami.
Okay.
Dami, 100, oh.
Dito mahigit ano to, 2 kilo, no?
Oh, 2 kilo mahigit. Magka 3 kilo yan, dadagdagan kita, halika. Oh, bueno, mano lang, sir.
Sayang, eh, ako lang kasi isa, napakarami na. Sayang, dami, oh.
Dito.
Oh, isa lang yan nandyan.
Mawawala yung mga
Ah, turay. Tambaka. Kuya, dito kuya, magkano? Ano? 180 talaga matambaka.
Turay.
Ha? Turay ito. Oo, turay.
Eh, pare, bigyan mo ko nito ano.
Turay.
Pare, bigyan mo ang apat nito. Apat.
Ang daming turay ngayon, no? Ha? 20? No, 20 pesos lang ito, oh. Dito pala, sayang. Dapat dito na ako bumili. 20 pesos, turay. 20 lang.
Yan.
Ano? Turay din, turay.
Turay. Yan, tamban, 20 ang kilo.
Ito, ano to? Tamban to?
20.
Grabe naman to, ang mura naman. Dito pa lang ano, dudok. Grabe na bilis.
At Tonsoy.
100 to.
Sa linyasi yan eh.
Sa linyasi nga eh. Ito, sarap ng paksiw to eh, oh.
Oo,
Halagang 20 pwede lang, pwede lang. Hindi pwede.
lagay 50.
Pangulam ko lang eh, daan-dami nun. Dagdagan ko lang to.
Basta may 20 ka lang dyan. 20 lang ha.
Tingnan ko nga, baka ano. Baka <laughs>
Ilapag mo.
dagdagan ko lang. Ay, 30, 50 pwede?
Oo, pwede 50. Kasi isang kilo lang. Halika 50. Kaso walang barya eh.
Halagang 30 muna para may 20 ka dyan. Baka meron yan, oh. Lagay mo lang dyan.
Hawakan mo to.
Dagdagan ko lang to para matuwa naman yung mga ano ko. Grabe, mura pala, oh.
20 boss, 20 ang kilo, 20.
Pamba,
Yan boss, 40, latin nyo na yan. Wala na 60 yan, 40.
ano mo dito? Yun, naka-jackpot na naman tayo, no?
40 na lang yan, latin nyo na, 60 yan.
Dito na hilera, ang mura talaga. 20, oh.
Per kilo boss, per kilo.
Ano boss? Ilang kilo? Oo, sige, mura-mura yan. Ito, gusto nyo, magturay kayo. 20 ang kilo.
Turay, oh. Turay, malalaki, 20, no?
Saya, 20 na lang. Wala na dyan. 50 kanina yun.
Ito, murang-mura to, oh. Ito, sarap sa paksiw talaga. Kita nyo, fresh na fresh, oh.
Bigay ng 20 yan. Bahala.
Bakit napakabagsak presyo na, no? Dagsa kasi ang ano, dagsa.
Bagsak na presyo ngayon niya.
Saya.
Dagsa yung ano, no?
Nagsaing tamban.
Turay sa katamban, no? Dagsa, no? Ito yung masarap to pag ano. Pampaksiw, oh, tamban.
Paksiw, prito.
Ito paksiw, no?
Tamban, masarap yan. Prito.
Ayun. Kuya, thank you, ha. Pinagbigyan mo ako, oh. Akala ko multuhan, eh. Ang dami na, oh. Yung isa nga nabili ko kanina, 100 yun. Ang ano pala. Ang dami, oh.
Ubos mo na sa 15 yan, Ruel.
Ah, inubos ang turay.
Anong isda to?
80, 80, 80.
Anong isda to, kuya?
Burot yan, burot.
Ah, burot? Ay, ay. Burot, 80 kilo.
Panihaw. Ayan, malaki, panihaw. Matataba yan.
Dito magkano?
Pares na, 80.
Ah, burot din to?
Oh, burot din yan.
Burot?
Galunggong yan, pula lang buntot.
Ah, pula buntot. Pulyaso.
80, 80 na lang.
80 na kilong burot. Grabe tamban. 20 ang kilo tamban. Ubos. Turay, 20. Tamban, 20. Grabe, ang mura naman yun.